Magandang hapon po. Narito po ako sa isang bahagi ng Bundok Tilaok. Ang makikita po ninyo ay isang mataas, malaking puno, mataas na puno. Ang kanyang balat ay kulay puti po. Iyan po ay ang pili, ang puno ng pili. Iyan po ang puno ng pili. Kung tawagin po dito sa amin sa nayon ay pilaway. Mula po sa salitang pili ay bigyan natin ng panibagong bigkas. Pili, pili. Pili, pili. Yan po. Hindi po masama ang magkaroon ng kaibigan. Maraming kaibigan. Mabuti po ang maraming kaibigan. Subalit, kailan po natin masasabi na mabuting kaibigan? Ang mabuti raw pong kaibigan ay yung sa oras ng iyong paghalakhak, sa panahon ng iyong kasiyahan, at sa mga sandali ng iyong pagtangis ay naroon siya. Sa oras ng kasiyahan, kalungkutan, yan daw po ang tunay na kaibigan. Sa isa pong bahagi ng pasyon kung mahal na araw ay sinasabi na marami kang kaibigan habang marami kang pilak o salapi. Subalit kapag nawala na ang iyong yaman, doon mo malalaman at makikilala ang iyong mga tunay na kaibigan. Kapag wala ka na pong pera o pilak, isa-isa po silang nawawala. Nilalayuan ka na at kalabisan kung muli kayong magkita ay iiwasan ka na dahil wala ka ng pilak. Ang maganda raw pong gamitin sa pakikipagkaibigan ay ang kagandahang asal.
Subalit, paano tayo makatatagpo? Mahirap makahanap ng tunay na kaibigan. Ang pagkakaroon daw po ng tunay na kaibigan ay napakahirap. Para ka daw pong naghahanap ng karayom sa bunton ng dayami. At kapag ikaw ay nakatagpo ng tunay na kaibigan, sa hirap at ginhawa, sinasamahan ka, ay masasabi na para ka na ring tumama sa loto. Inuulit ko po, napakahirap makahanap ng isang tunay na kaibigan. Naghahanap ka ng karayom sa bunton ng mga dayami. Salamat, salamat po sa hapong ito. Pagpapala po sa lahat. At muli po nating tunghayan ang malaki, mataas na puno ng pili na kung tawagin dito sa nayon ay pilaway. Salamat sa hapon pong ito.